Ang pagsasalita ng tungkol sa lasa ng mga pagkain ay isang malalim at personal na bagay, sapagkat ang panlasa ng tao ay maaaring magkakaiba. Gayunpaman, may ilang mga pagkain na popular sa Pilipinas na madalas ituring bilang masarap at sumisimbolo sa kultura ng bansa. Narito ang ilang mga halimbawa. Isa. Adobo. Ang adobo ay isang tradisyonal na ulam na hinahalo ang karneng baboy, manok, o iba pang mga karne sa suka, toyo, bawang, at iba pang mga pampalasa. Ito ay isang malasa at maasim na putahe na kadalasang sinasabing sumasagisag sa pagiging Pilipino. Dalawa. Lechon. Ang lechon ay isang kilalang lutuin sa Pilipinas na naglalaman ng buong baboy na inihaw sa hurno. Ito ay napakasarap dahil sa manipis na balat, malutong na karne, at malasang lasa. Madalas itong binibida sa mga espesyal na kasiyahan at handaan. Tatlo. Halo-halo. Ang halo-halo ay isang pampalamig na